Hi guys! Welcome back to my channel! Okay guys, so today guys, samahan niyo ako. Bigyan ko kayo ng mga ideas or tips uh, kung paano ako nag-aral online, okay? So, nag-aral ako online via TESDA. Siyempre, alam naman natin ngayon na um, life is changing, the environment is changing, and so kailangan natin mag-isip ng ibang alternative way para uh, makagain tayo ng new skills, okay? So guys, syempre pag sinabi mong TESDA, ano yan eh, uh, mga vocational courses, okay? So since nagkaroon ng pandemic, um, nauso yung mga online studies and mga online program. So ako naman, um, I decided to take the TESDA online program at uh, ninavigate ko doon kung ano yung mga courses na free nila online. Siyempre, guys, TESDA, libre to, 'di ba? Um, siyempre sa mga Pilipino, alam naman natin na basta pag libre, <laughs> sunggaban na natin yan, 'di ba? So, guys, ang pinili ko is caregiving for elderly, okay? So, here is my certificate, or here are my certificates kasi anim sila. Okay? So, merong um, six modules ang caregiving for elderly. Um, ipapakita ko sa inyo or I will add another link para naman dun sa tutorial kung paano ko nag-online, uh, nag-register online, nag-study online. At bibigyan ko rin kayo ng tips um, sa mga lessons and exam nila online, okay? So, under caregiving for elderly, may six modules. Uh, so, the first one will be yung introduction to caregiving. Sunod is developing the ability to recognize aging process, participating in the implementation and monitoring of client's care plan, performing caring skills, performing specialty care procedures, and last is yung assisting client in administering prescribed medication. So guys, etong online program na to, actually natapos ko to in three months. Um, kasi parang four hours lang din naman ako nag- nag-aaral sa isang araw. Pero kung i-full time nyo talaga, like may, siguro <laughs> eight hours, mga ganon. Um, Yeah, kaya nyo siguro tapusin within a month or one and a half month lang, mga ganon. So guys, um, yeah, so marami akong natutunan online. Papakita ko rin sa inyo sa tutorial ko, sa, sa other links ko. Um, na meron din kasing mga videos doon na papanoorin nyo. Siya nga pala, so after nyo matapos ang isang module at, at napasa nyo yung exam, nandun din yung certificate. Automatic, magkakaroon na kayo ng certificate sa, uh, sa account nyo via doon sa TESDA Online Program. So, yun. Ako, pinrint ko na lang din itong mga certificates ko. Tapos, after nyo ng first certificate, then move kayo to the next module. Guys, by the way, six modules po ito ha. Kasi yung iba, um, nagkakamali sila. Akala nila pagkatapos nila ng Introduction to Caregiving, yun na yun. Tapos, uh, magpapa-assess na sila. No! Kailangan yung matapos yung six modules. Opo, six modules po ito. Hindi isa lang. Okay, guys? So, what else? Um, yeah, um, kailangan talaga guys, pa, seryosohin nyo rin to kasi para maipasa nyo yung mga unit test. Kasi may mga unit test din sila eh. Ah, yun, bibigyan ko rin kayo ng tips kung paano nyo ipasa yung unit test nyo. Actually, pagka halimbawa hindi nyo naman naipasa, ah, pwede nyong i-retake ulit yung exam. But then, mag-a-appear yung, ah, mag-a-appear yung result nyo na tinake two nyo ulit itong unit na to. But that's fine. Basta ang importante guys, maipasa nyo yung unit test para magkaroon kayo ng, ah, I mean, may, after ng unit test, meron pa kayong post-test. So, yun guys, um, ah, madali lang siya, but then yun nga, kailangan nyo din talagang pag-aralan ng husto. Yun. Yun, pag-aralan nyo rin siya ng husto. Like for example, me, talagang nag-take notes ako guys, lahat ng module. So, eto, <laughs> para talaga ako nag-aral. Ayan. So, nag-take notes talaga ako kasi, yun nga, pagdating nga, um, dalawang <laughs> notebook din yung nagamit ko sa six modules. Kasi para pagdating sa unit test, um, yeah, masagutan nyo din ng maayos. Ayan. So, nag-take notes talaga ako, guys. And, um, tsaka, of course, para matandaan nyo kasi ako, hindi ko matatandaan kung binabasa ko lang din sa, uh, sa computer or sa cellphone. So, kaya, ginawa ko talagang nag-take notes ako <laughs> para maalala ko yung ibang details. Otherwise, pagka binasa ko one time lang, hindi ko na ulit ma-, maaalala. So, depende sa inyo. Siguro kung, um, Kung talagang sobrang taas ng I Q nyo, natatandaan nyo kaagad lahat ng ano nyo, siguro yun, uh, maipapasa nyo kaagad. But then for me kasi kailangan talagang mag-take notes ako. Um, so yun guys, um, panoorin nyo yung tutorial ko, yung sa mga hindi pa masyadong alam kung paano i-navigate yung TESDA, para matutunan nyo rin. Okay guys, so and mapakita ko rin sa inyo yung, um, mga certificates na natapos ko. So, uh, please click the other link para doon naman sa tutorial ko on how I studied online. At saka mga tips para maipasa ang mga unit test. Okay? So, thank you for watching guys. I hope na may matututunan kayo at kung if ever kasi magagamit nyo rin to sa, sa future kung gusto nyong i-pursue yung career nyo as a caregiver or locally or maybe outside of the country or overseas. So guys, um, just follow my other links sa iba ko pang magiging tutorial tungkol sa caregiving. Okay guys, thank you for watching. Bye!